Two. Oh. Cut mo muna. Up.
Yun.
Oh, malalim pa pala. Mukhang may kubra.
Baka may pumasok na ako
Uy.
Uy, may kayamanan.
May kayamanan guys.
Hmm.
Kayamanan.
Guys. Kitang-kita niyo yan guys.
Ilaw.
To, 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 to.
Mm.
Uy, mga kayamanan yan guys.
Mm.
Ano, kayamanan.
Uy, ayan pala yung ginto.
Ginto. Ginto ni Papa, oh. Mm.
Ang daming ginto.
Hunting. Oh, yun, oh. Nangalaw, <laughs> nangalawang na.
Nangalamang na lamang.
Nanilaw-nilaw na. Wow. Ano to, hulugan? Sa piso wifi.
Sa wifi ni Papa. Panis.
Ay, yung ano dun yung laglagan.
Tanggal yung kalawang yan sa ano, suka.
Ala, kalawang nga.
Hmm? Ang dami pa. Oh, yun. Tingnan mo, Bob. No.
Ah, gabundok mo eh.
Kadami, oh.
Nagbibinte.
Kadami dun. Grabe, para siyang ano talaga yung gold sa ano.
Daw. You know.
You know, kita niyo yun?
Ang dami.
Para siyang dun papa sa may dulo-dulo, kad-
Mga bagong 20.
O, videohin mo yung mga audience, Bob.
tambak.
May mga audience.
Mga audience. Oh.
Ayo!
Ayo.
Ito, nakatingin lang sa barya.
Ito pa, oh. <laughs> May piso-piso pala din eh. Ay, hindi pa, five, pala yan.
Binibilang na niya kamo sa isip niya yung 20.
Wow!
Madami.
Bakit ilang
Kayamanan niya, no? Nagakalawang-kalawang na.
Kasi napuno pa yun dyan.
kayamanan?
Nakapuno kaya yan?
Kayamanan yan, boy.
Kilid.
Uy, ayun na.
Sawa yung sunod, oh.
Uy!
Pare ko.
Sawa yung sunod.
Tulos ng
Nyak, dumi.
Yan na, nagkakagulo na sila.
Hindi na, oh.
Ayan, ano yan?
Tag 10.
Hmm.
Nice.
Nata.
Kilala na.
Yeah.
O, si Chimay na pa.
Saan pa, saan pa? Dali, video mo.
Expert yan eh. Expert yan.
Siyempre.
Magnet, magnet.
Yung magnet, dukutin mo lang, malinis naman yung ano yan.
Ay, may ano na, oh.
Doon na, doon ay paning na doon sa taas. Ay, iakyat mo yan, Bob.
Hindi, paano natin sa taas?
Doon.
Hard, pakilagay doon yung maso at saka ano sa pandayan.
Ah, doon sa taas.
Ah.
Mag
Ah, dali.
Ito pa, oh.
Bugat. Ah, doon na lang sa iting.
Ay, ito, planggana.
Dali, dali.
Tagos man.
Diyan, hugasan mo.
Diyan man tagos.
Sige, ano muna, lagay mo muna doon para mabilis. Asan yung tabo?
Ay, nalaglag eh.
Yun, linis lang ngayon ng napading namin na ano, nahukay namin dun sa butas.